Ikadalawampung Kabanata. Nang magkagayoy, sumagot si Zophar na Naamatita at nagsabi, Kaya't nagbibigay sagot sa akin ang aking mga pag-iisip, dahil nga sa aking pagmamadali na taglay ko. Aking narinig ang saway na inilalagay ako sa kahihiyan, at ang diwa ng aking pagkaunawa ay sumasagot sa akin. Hindi mo ba nalalaman ito ng una, mula nang ang tao'y malagay sa lupa, na ang pagtatagumpay ng masama ay maikli, at ang kagalakan ng di banal ay sandali lamang? Bagaman ang kanyang karilagan ay napaiilanglang hanggang sa langit, at ang kanyang ulo ay umaabot hanggang sa mga alapaap, gayon may matutunaw siya magpakailanman, na gaya ng kanyang sariling dumi. Silang nangakakita sa kanya ay mangagsasabi, nasaan siya? Siya'y mawawala na gaya ng panaginip at hindi masusumpungan. Oo, siya'y mawawala na parang pangitain sa gabi. Ang mata na nakakita sa kanya ay hindi na siya makikita pa, ni mamamalas pa man siya sa kanyang pook. Hahanapin ng kanyang mga anak ang lingap ng dukha, at ang kanyang mga kamay ay magsasauli ng kanyang kayamanan. Ang kanyang mga buto ay puspos ng kanyang kabataan, ngunit hihiga na kasama niya sa alabok. Bagaman ang kasamaan ay masarap sa kanyang bibig, bagaman kanyang itago sa ilalim ng kanyang dila, bagaman kanyang patawarin, at hindi niya ito babayaan, kundi ingatan pa sa loob ng kanyang bibig. Gayon may ang kanyang pagkain ay nabago na sa kanyang tiyan, siyang kamandag ng mga ahas sa loob niya. Siya ay sumakmal ng mga kayamanan at kanyang mga isusuka uli, mga aalisin uli ng Diyos sa kanyang tiyan. Kanyang hihititin ang kamandag ng mga ahas, papatayin siya ng dila ng ulupong. Hindi niya matitingnan ang mga ilog, ang umaagos na mga bukal ng pulot at mantikilya, na kanyang isasauli ang kanyang pinagpagalan at hindi lalamunin, ayon sa pag-aari ng kanyang tinangkilik, hindi siya magagalak. Sapagkat kanyang pinighati at pinabayaan ang dukha, kanyang kinuhang marahas ang isang bahay at hindi niya itatayo, sapagkat hindi siya nakakilala ng katiwasayan sa loob niya. Hindi siya makapagliligtas ng anuman sa kanyang kinaluluguran. Walang bagay na naiwan na hindi niya sinakmal, kaya't ang kanyang kaginhawahan ay hindi mananatili. Sa lubos niyang kasaganaan ay magigipit siya. Ang kamay ng bawat nasa karalitaan ay darating sa kanya. Pagka kanyang bubusugin ang kanyang tiyan, ihuhulog ng Diyos ang kanyang mabangis na puot sa kanya, at ibubugso sa kanya samantalang siya'y kumakain. Kanyang tatakasan ang sandatang bakal, at ang busog na tanso ay hihilagpos sa kanya.
Binubunot niya ang pana at lumalabas sa kanyang katawan. Oo, ang makintab na talim ay lumalabas mula sa kanyang apdo. Mga kakilabutan ang sumasa kanya. Lahat na kadiliman ay nalalagay ng mga pinakakayamanan niya. Isang apoy na hindi hinipan ng tao ay susupok sa kanya. Susupukin niyaon ang naiwan sa kanyang tolda. Ihahayag ng mga langit ang kanyang kasamaan, at ang lupa ay babangon laban sa kanya. Ang pakinabang ng kanyang bahay ay yayaon. Ang kanyang mga pag-aari ay huhuho sa kaarawan ng kanyang kapuutan. Ito ang bahagi ng masamang tao mula sa Diyos, at ang manang takda sa kanya ng Diyos.